Totoo nga.
Balot.
Totoo nga.
Ang balot.
Totoo nga.
Balot. Balot. Balot.
Wala!
Oo. Atano. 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 Balot. Atano. Atano.
At ano?
Atano. Ayan na po, magtitinda ng mangga.
Ayun na po, oh, oh, totong, totong.
Uy, itutok mo. Itutok mo. Tutok mo si Atan, magtitinda ng mangga. Ayan na po, napakasipag ng bata.
<laughs> Galing ka pang bahay niya na tan, ah.
Ayan na po, ang magbabalot.
Baluta. Atotonga.
<laughs> Puta na iba, no?
Totoga.
Balot, ba, pabili.
Ito yung ano, oh, sinaing namin.
Pagbili ng balot, pabili nga pong balot.
Amang kaya mga tanga. Lota.
Ay, tusok na pala.
Amang kaya kaya yan. Amma.
Loko ka.
Aba. Bubugang.
Zan, zan, zan.
Bubugang, bubugang.
Eh.
Dito pala.
Nyok.
Amang ganyan oh. Amang oh.
Binatoga.
<laughs>
Tabi, tabi.
Oy, oy, tabi, tabi.
Uy, tabi dyan, dali.
Uy, tabi, laki ng baso.
Tabi mga kaibigan.
Lasing tayo.
Ah! Munti ka na ako.
Uy mo.
Imo, imo, imo.
<laughs>
Imo, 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 imo.
Tahot.
Imo, imo, imo.
Imo, imo, imo!
Imo, imo, imo.
Yan ang taong gubat.
Oh.
Uy, may sasakyan, tabi.
<laughs>
Ay, sakit, ay, ay.
Lucky me lang yan. Lucky me.
Ah!
Amma.
Ah!
J, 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 J,
Ang tanga.
Ilagay natin sa YouTube yung mga video natin. Sabi natin ano, concert ni...
Pwede i-upload sa ano yan ah. Sa Facebook.
Iibahin natin ang cover.
Ay, oo. Ay, oo, pwede.
Pwede i-upload sa Facebook yan.
Ayan na po, natakbuhan tanga, tanga.
<laughs> Hindi, ibahin natin.
The Bill Scandal. The Manga Mango's version.
Hindi ka alam mo pag David lang eh, sa lalaki. Justin Bieber.
Baby or maybe.
Baby, baby.
Be oh.
Dito sa
Pati paa, ano na yung paa na yan? Sikat ba yan? Ang lapit na nun ah.
Pinagyayabang mo yan? Pinagyayabang mo?
Hindi.
J, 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 J,
Kung ay mag-video ng video. Ha?
Taranta! Ano ba?
Ah!
Pag-video ng video.
Pag yan, nalobat.
Pakibadala mo sa X X X.
Padala mo sa X X X yan.
O sa Pedro.
Si Pedro, ang siraulo.
Pedro!
Ba't ako lagi?
Ikaw ano yung nasa katabi ko.
Bawal nga media dito.
Eh, bawal media dito.
Bawal ang media dito, bawal.
Uy, bawal natin ang media.
Bawal media.
Uy, uy, uy.
Bawal ang media dito. Uy. <laughs> Bawal ang media dito.
Ano ba yan?
Dalawa lang pa kami.
Uy, uy.
Uy, bawal ang media dito.
Sinasabi ko sa inyo, hindi ako lasing.
Bawal sabi media dito eh.
Bawal, bawal, bawal. Bawal, bawal.
Bawal ang media dito.
Hindi, hindi!
Bawal, bawal, bawal. V I P room to. Uy, uy, uy. V I P.
Bawal ang media dito. Dapat nagre-report ka rin. Ayan po, eh dito po, eh pinasok ang
Ay, naglalag na oh.